Sigurado ako pamilyar kayo kay Zeus, Hera, Athena, Poseidon, at Hades. O kaya naman kay Odin, Thor at si Loki, mga Greek at Norse mythology. Pero alam nyo ba na meron din mga Pinoy mythology? Welcome sa Pinoy Pantheon! Tara at alamin natin ang umpisa. Ito ang istorya ni Bathala bago pa ang oras. Paalala lang, hindi ito si Emre, si Ether o ang Encantadia ha. Bago pa sumikat ang unang araw, bago pa humalik ang alon sa dalampasigan, wala pang anuman, walang lupa, walang dagat, walang langit, tanging katahimikan lamang ang umiiral. Ngunit sa gitna ng katahimikang iyon, may isang pag-iisip na umusbong. Isang hininga, isang diwa, isang liwanag, at sa liwanag na iyon, isinilang si Bathala, ang dakilang may likha. Mula sa kanyang isip ay nabuo ang pagnanais na lumikha at mula sa kanyang panaginip nagsimulang umikot ang mundo. At sa kwentong ito, matutuklasan natin kung sino siya, ang mga nakasama niya, at kung paano nabuo ang mundo ayon sa alamat ng ating mga ninuno.